Ang ihi ng bawat tao ay may kakaibang amoy. Minsan, ang ihi ay maaaring amoy mas malakas kaysa sa karaniwan. Ito ay hindi isang dahilan para sa pag-aalala dahil ito ay kusang nawawala. Gayunpaman, kung minsan ang malakas na amoy ng ihi ay maaaring magpahiwatig ng isang medikal na problema. Ang ihi ay likidong dumi ng ating katawan, karaniwang binubuo ng tubig, asin, mga electrolyte tulad ng potassium, at mga produktong dumi tulad ng urea o uric acid. Ang mga pangunahing detalye tungkol sa amoy at kulay ng ihi maaaring magpahiwatig ng katayuan ng kalusugan ng iyong katawan. Karaniwan, ang ihi ay may bahagyang amoniakal na amoy kung ang isang tao ay inalis ang tubig o sa mga gamot. Dapat itong mawala sa pamamagitan ng pag-inom ng sapat na dami ng tubig. Kung hindi, maaari itong maging tanda ng pinag-uugatang sakit. Dapat hanapin ang isa sa mga sumusunod na sintomas kung mayroon kang mas malakas na amoy ng ihi na tumatagal ng higit sa apatnapu't walong oras. Alibadbad, bloating, sakit habang umiihi, dalas ng pag-ihi, cramp sa ibabang bahagi ng tiyan, ang pigmentation sa balat, dugo sa iyong ihi, lagnat, paglabas ng ihi. Ang mabahong ihi ay maaaring sanhi ng maraming dahilan. Karamihan sa kanila ay hindi nakakapinsala. Ngunit kung magpapatuloy ito ng higit sa apatnapu't walong oras, maaari itong maging seryoso. Ilang sanhi ng mabahong ihi, dehydration. Kapag na-dehydrate, ang ihi ay mas puro, kahit na ang kulay ng ihi ay dark orange o amber. Sa kabilang banda, ang kulay ng ihi na ito ay nagbabago sa transparent na dilaw kapag ikaw ay maayos na na-hydrated. Diet. Iba-iba ang pagtunaw ng pagkain ng bawat tao. Ang ihi ng ilang tao ay mabaho kung mayroon silang mga pagkain tulad ng asparagus, habang ang ihi ng iba ay hindi. Naangkop din ito sa iba pang mga pagkain, tulad ng sprout, sibuyas, bawang, isda, alkohol, tabako, at iba pa. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay magpapalabnaw sa iyong ihi, at ang amoy ay mawawala. Kape. Ang kape ay isang diuretic na nagiging sanhi ng iyong pag-ihi. Ang kape ay nagpapalabas ng labis na likido mula sa iyong katawan, na nagiging sanhi ng dehydration. Bukod dito, ang kape, kapag na-metabolize sa iyong katawan, ay bumubuo ng mga byproduct na nagiging sanhi ng amoy ng iyong ihi. Mga bitamina. Ang ilang suplemento o gamot ay maaaring maging sanhi ng amoy ng iyong ihi. Maaaring mabula ang iyong ihi kung umiinom ka ng mga suplementong protina. Mga produktong douche. Maraming kababaihan ang gumagamit ng douches upang linisin o gamutin ang vaginal infection.
Gayunpaman, ang paggamit ng mga ito araw-araw ay hindi lamang nag-aalis ng masama, hindi malusog na bakterya, kundi pati na rin ang malusog na bakterya mula sa iyong ari, na nagiging sanhi ng masamang amoy ng ihi. Mga kondisyong medikal na nagdudulot ng pag-amoy ng ihi. Diabetes. Sa diabetes, hindi ma-absorb ng iyong katawan ang glucose, na nagiging sanhi ng pag-flush ng glucose sa pamamagitan ng ihi. Gayun din, ang asukal ay nakakairita sa pantog, kaya ang mga taong may diabetes ay umiihi ng mas madalas. Urinary tract infections, U T Is. Pantog o impeksyon sa urethral na may ilang bakterya ay maaaring maging sanhi ng amoy ng iyong ihi. Kadalasan, ito ay sinasamahan ng iba pang sintomas tulad ng nasusunog na pang-amoy habang umiihi. May mababang antas ng lagnat. Mga U T I maaaring gamutin sa pamamagitan ng antibiotics. Bacterial vaginosis. Isa itong impeksyon sa vagina na nagiging sanhi ng amoy isda ng iyong ihi. Sinamahan ito ng paglabas ng vaginal fluid at pananakit habang umiihi. Organ failure. Ang atay at bato ay ang mga pangunahing organs na kasangkot sa metabolismo at paglabas ng mga produktong dumi. Ang organ failure ng alinman sa mga ito ay direktang nakakaapekto sa iyong paglabas ng ihi, na nakakaapekto sa amoy, kulay, at dalas nito. Bato. Kapag nagdikit ang asin at mga mineral sa ihi upang bumuo ng maliliit na butil o malalaking tipak tulad ng mga bato, ang mga batong ito ay maaaring makaalis sa urethra, na magdulot ng matinding pananakit sa pasyente. Kung magtatagal ang mga batong ito, maaari rin itong maging sanhi ng impeksyon at amoy ng ihi. Sakit na naililipat sa sexual, sexually transmitted disease o S T I. Ang mga S T I ay nagdudulot ng pangangati at pamamaga ng urethra. Ito ay kadalasang nagreresulta sa nana at bakterya, na nagiging sanhi ng amoy ng ihi. Pantog fistula, isang kondisyon kung saan ang bakterya mula sa bituka ay pumapasok sa iyong pantog dahil sa isang pinsala, mga pinsala sa operasyon o mga sakit sa bituka, na nagiging sanhi ng hindi magandang amoy ng ihi. Phenylketonuria, isang genetic na kondisyon kung saan hindi masira ng katawan ang ilang mga amino acid na nasa ating pagkain, na nagiging sanhi ng amoy ng ihi. Pagbubuntis. Mga hormone na kasangkot sa pagbubuntis, tulad ng estrogen at progesterone, ay maaaring magdulot ng kakaibang amoy ng ihi. Paano maiwasan ang amoy sa ihi? Maiiwasan ng isang tao ang mabahong ihi sa pamamagitan ng pagsasagawa ng malusog na gawi tulad ng umihi anim hanggang pitong beses sa isang araw. Upang gawin ito, kailangan mong uminom ng dalawa hanggang tatlo litro ng tubig bawat araw. Huwag itulak ang ihi upang lumabas ng mas mabilis, at maglaan ng oras upang umihi. Kontrolin ang iyong pag-inom ng alak. Mga komplikasyon sa amoy ng ihi. Karaniwan, ang amoy ng ihi ay hindi nakakapinsala at nawawala ng may hydration.
Ngunit ang mga U T I o impeksyon sa bato, na maaaring maging seryosong isyu sa kalusugan, ay kailangang suriin ng isang medikal na propesyonal. Minsan ang mga U T I ay walang sintomas maliban sa mabahong ihi. Ito ay maaaring maging isang isyu lalo na kung ikaw ay buntis. Paggamot ng amoy ng ihi. Pananatiling hydrated. Hindi pagkonsumo ng mga pagkaing gumagawa ng ammonia. Pagpapanatili ng kalinisan. Ang amoy ng ihi ay kadalasang pinamamahalaan ng kung ano ang iyong kinain noong gabi o ang mga gamot na iyong iniinom. Sa kabila nito, kung nagpapatuloy ang amoy, at bago sa iyo, makipag-ugnayan sa iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan upang maiwasan ang anumang komplikasyon sa kalusugan.